Visayas na kaibigan natin. Ayun, bigyan natin sa sakong bigas.
Ay, maraming thank you po.
At i- <laughs> na, Lola, ah, umiiyak na si, Lo, si nanay, oh.
<laughs> Maraming, maraming, maraming thank you. Eh, byuda na po ako.
Ay, nasa po yung tatay niyo?
Eh, hindi po, ano na po, namatay na po yung asawa ko.
Ay, yung asawa niyo? Ah.
Marami pang thank you.
Umadaan man po kami rito, nanay. Ah, Kuya A U po ang pangalan ko, Kuya A U.
Sige po.
At mm, na, nalungkot naman ako.
Iyak po nung, iyak po nung tuwa.
Nalung, nalungkot naman ako bigla.
Pasensya na po kayo, nakakahiya tuloy.
<laughs> Paul, bigyan mo pa isang sakong bigas. Naiyak na iyak si Lola. Bigyan mo pa isa. May apo po ba kayo? Bigyan natin pa ng isang tsinelas na kinikilab.
Opo.
Anong size ba yun?
Mga ano?
Jay! Jay!
Hindi, yung apong bata po, pambata.
Ay, asan si Jem?
Pambata lang, ala tayong ano.
Maliit lang.
Jem! Ay, nasa tabing ilog po siguro.
Ah, ayan.
Next time.
<laughs> Ah, hindi po, wag na pong umiyak.
Maraming thank you po.
Marami ko mga kaibigan po na taga Visayas. Yung mga kami, ah, nakakita tayo ng bata. Lapit ka dito. Ah, lapit ka dito. Nag bibigyan. Tingnan yung tsinelas mo, dasok ka dito. Tingnan ko lang yung tsinelas mo. Ay, sira na. Sira. Ah, gusto mong tsinelas? Ah, bigyan ka namin tsinelas. Libre ito, walang bayad. Halika rin eh. Hoy. Halika rin eh, eri tsinelas. Ha? Mahiyain. Ayaw mo? Halika rin. Halika rin eh. Ano yung pangalan mo ulit? Natakot ka, hindi mababait kami, hindi kami nangunguha ng bata. Ano yung sukat yung paa mo? Eh, Paul, sukatan mo siya. Pakita ka rin sa vlog. Papalitan, na, papalitan natin yung tsinelas mo. Nagpapalit kami ng tsinelas. Ay, ano yung pangalan mo, Pogi?
Ayaw mo?
Ano yung pangalan mo? Ba't nakatambay ka kainit-init? Nag-aaral ka ba?
Ayaw tumanggap.
Ha? Apo niyo po siya, Nay?
Hindi po, hindi po sa kabila, kapitbahay lang po.
Ah, marami kayong magkakapatid?
Ay, hindi na po nag-aaral yan.
Ay, hindi ka na nag-aaral?
Eh, na, wala po yung ina, nagliwali.
Ah, ah, single parents yung tatay niya. Ah, nag, nag ano, P W D YouTuber ako. Nagcha-charity kami, kaya lang hindi pa sikat. Paul, bigyan mo na rin siya ng bigas kasi ala daw yung nanay niya. Gusto mong bigas? Ere, ere!
Sasagot ka!
<laughs> Mahiyain po.
Magaling ka sumagot ng opo. Eh, yan eh.
Ere, oh.
Ring!
Ayaw.
Mahiya, mahiyain, ano?
Lang!
Ano?
Eh, hindi po, ah, hindi po sanay.
Ay, na ini-interview yan.
Ah, eh baka po, kung mabidyohan namin siya, may makatulong sa kanila. Saan po ba ang bahay ng bata na yon?
Eh, dito po. Sa kabila lang po.
Mm. Marami silang magkakapatid, Nay. Eh, lika po, din kayo na lang kako sa kakuwentuhan ko.
Eh, ano po yan? Parang klaseng hindi maintindihan yung ina niyan.
Ah, yung tatay naman po, inaalagaan sila.
Yung pong lolo niya. Eh, kaso yung lolo po niya sa Maynila nagtatrabaho.
Apa.
Eh, bali, ang kasama niya dyan, yung mga kapatid niya, yung mga ano niya.
Ah, Paul, kung mo na interview natin si nanay, bigyan mo ng payong, naiinitan, baka, baka masunog yung kagandahan ni Lola, ay ni nanay. Pero kapitbahay niyo po yung bata na yon.
Opo, opo, dyan lang po. May kasama nga po ang batang pipi yan eh, lagi. Gala po yan.
Ah, may, may pipi pang kapatid.
Ano po niyan? Hindi po kapatid. Tito niya.
Ah, ah pipi, parang may kakila, pipi.
Tito po niya. Opo. Pipi po yan. Baka nadinig po sa kabilang bahay.
Baka lahi ng Marcos yan ah, yung may kakilala ko.
Hindi po. Lahi ng, ano ba ere? San Gabriel. Pare, San Gabriel, ano? San Gabriel po yan.
Tapos, tapos Paul, bigyan mo ng isang pambahay na tsinelas si nanay.
<laughs>
Bigyan natin ng isang tsinelas. Sinayang nung bata, nahiya eh.
Eh, ngayon lang po kasi na-interview yan eh. Tingnan mo, pinagmalaki niya yung inabot niyo sa mga ano niya.
Tsinelas niya. <laughs> uh, kaya nga po.
Dalawa po yan eh. Gala po yan.
Ay, naku, hindi ata kakasya.
<laughs> Mahaba po pa ako, sir.
Maliit yung pam... Oo, matangkad kayo. Pambahay po sana yun. Ay, yung kulay pula na lang. Go, di goma na lang yung... Ano lang naman po yan, munting pagmamahal.
Taga-saga, saan po ba kayo?
Ah, si Kuya Au po ako. Kuya Au ang pangalan. Kuya A U ang pangalan ko po.
Baka po yung nakikita po namin sa ano.
Ayun, kumasya. Ayan, di goma nga lang, Nay.
Eh, maraming thank you po.
Pag, pagpasensyahan nyo na, ha?
Mahaba pong pamasko ito.
Mm.
<laughs> Thank you po.
Ala. Ah? <laughs> Ano po ang pangalan pala, Nay?
Dito lang.
Nakalimutan ko.
Remy Aguasa po.
Aren. Lagi kami dumadaan dito kung matsyempohan namin kayo sa kalsada. Papahain San Antonio pa kami.
Eh, namamasukan po ako.
Ay, ano po ba yung trabaho ninyo?
Sa bahay po, kasambahay.
Ah, may sahod naman pala, ano?
Eh, hindi po pwedeng tumambay.
Pero taga dito talaga kayo.
Yung asawa ko po, taga Cebu po ako eh.
Ay, mga mami, sa mga kaibigan nating mga taga Cebu. Visayas yung Cebu, ano? Marami, Cebuano, marami po akong kaibigan na taga Cebu din.
Cebuana.
Taga Leyte, taga Cebu, taga kung saan saan. Hanggang Carcar.
Karkar po kami. Doon sa, ah, anuhan po ng ampaw.
Dayo po pala kayo dito. Eh, bakit po nagkasambahay pa? Eh, medyo may edad na ng konti. Nasaan po ba yung inyong mga anak?
Eh, kaya pa naman po, sir.
Pero dito rin yung bahay nyo.
Eh, doon po sa loob. Ay, bahay po ng biyanan ko. Kasi wala na po yung hipag ko dyan dati. Saka wala na po yung biyanan ko.
Ah, kasambahay si Lola.
Sumakabilang buhay na po.
Bal, bigyan mo ba ng isang sakong bigas si Lola? Ganon din yun eh. Bigyan pa natin ng bigas at maganda. Taga Cebuana eh. Ayan, sa mga taga Visayas na kaibigan natin. Ayun, bigyan natin sa sakong bigas.
Ay, maraming thank you po.
At i- <laughs> na Lola, ah, umiiyak na si, Lola, si nanay, oh.
<laughs> Ano po? Ano? Maraming thank you.
Eh, byuda na po ako.
Ay, nasan po yung tatay niyo?
Eh, hindi po. Ano na po, namatay na po yung asawa ko.
Ay, yung asawa niyo? Ah.
Marami pang thank you.
Umadaan man po kami rito, nanay. Ah, Kuya A U po ang pangalan ko, Kuya A U.
Sige po.
At mm, na, nalungkot naman ako.
Iyak po nung, iyak po nung tuwa.
Nalung, nalungkot naman akong bigla.
Pasensya na po kayo, nakakahiya tuloy.
<laughs> Paul, bigyan mo pa isang sakong bigas. Naiyak na iyak si Lola. Bigyan mo pa isa. May apo po ba kayo? Bigyan natin pa ng isang tsinelas na kinikilab.
Opo.
Anong size ba yun?
Mga ano?
Jay! Jay!
Hindi, yung apong bata po, pambata.
Ay, asan si Jem?
Ang bata lang, ala tayong ano.
Maliit lang.
Jem! Ay, nasa tabing ilog po siguro.
Ah, ayan.
Next time.
<laughs> Ah, hindi po, wag na pong umiyak.
Maraming thank you po.
Marami ko mga kaibigan po na taga Visayas. Yung mga yung mga nasa ibang bansa, mga taga Visayas po, ang babait po nila. Sila yung kaya ko kaya ko po mm, mm, mm.
Eh, nadayo lang po kasi ako rito. Eh, na, nagkataon na, nagkaroon na ng pamilya po rito.
Ha? Apo, taga di, hindi na kayo nauuwi sa probinsya po ninyo.
Hindi na nga po, mula po nung mabiyuda ako eh. Matagal na po.
Mm.
Pero gusto ko pong umuwi, kaya lang, wala naman pong <laughs> magawa.
Mm. Ano po yung apelyido nyo? Ang mga baka po banggitin nyo at baka Quezon.
Quezon po. Quezon La Peña po.
Taga, taga Carcar
Carcar sa ano po, Kanasuhan Carcar.
uh, Visayas po yun, di ba?
Opo.
Eh, wag na pong umiyak at mm, baka <laughs> anada, ayun lang po, yun yung tinatawag po na napadaan lang.
Hindi po, kaya lang po ako naiyak eh. <laughs>
Uh, tapos, mm, saan po ang bahay niyo?
Maraming thank you po.
Doon pa ba kanya?
Ito po, nasa bungad po.
Mm. Ah, sige po, bitbitin niyo na po at at teka po muna, thank you muna para makin...
Maraming thank you po.
Ayan. Binigyan po natin siya ng tsinelas, ng payong, tsaka po dalawang sakong bigas. At pasensya na po, Nay, yan lang yung abot ng aming makakaya.
Sige po. Marami po thank you. <laughs> Advance Merry Christmas po.
Ayan. Ayan, Merry Christmas din. Ah, ah, ano nga po pala, dahil bawat pagla-live ni Kuya Au, namamasko po ako sa aking live, kaya po nakakabili ko ng munting uh, pagmamahal para sa daan.
Salamat po sa
Kahit papano po, i... kahit pa kahit papano po, inaano po, yung na-share.
Yomer!
Uh, sige po.
Ala si J M!
Ayan nyo na po, kung nasa ilog po, pagdaganda na lang.
Next time lang.
Sige po, marami po thank you sa inyo.
Nakakataba naman po ng puso. Tawid na po kayo sa kalsada bago kami lumakad.
Sige po.
Ayan ay. Ayan o.
Marami po thank you.
Ayan o, may payong.
Advance po, Merry Christmas.
<laughs> Opo, Merry Christmas po. Ayun po, meron po siyang dalawang sakong bigas, si Lola. Ayun, tsaka po dalawang payong at kine... Ah, dalawang sakong bigas, tsaka po isang payong. Grabe, iyak si Lola. Yan, salamat po. Salamat po. Ayun yung bahay nila.
Pagbalik ka.
Tabing, tabing ilog po yung bahay nila. Ayun, mga mami.
Speaker ka.
Ah, Ah, tumatak tuloy yung luha ni Lola. Medyo na-touch po si Kuya Au. Sa simpleng inabot po natin dahil payong, natuwa siya, baka kainitan. Tapos, binigyan natin ng tsinelas kahit hindi po maganda. Ang sarap pong sabihin na maraming salamat po, maganda. Mahaba po yung paa niya, yung pambahay na tsinelas na pang lola, pang nanay, hindi kami sa kanya. Kaya, tapos, dinalawa na po natin, binigyan natin na kasamang bigas. Papaiyak kasi natin, hindi, hindi naman po natin dapat gagawin yung magpaiyak, pero na-touch po siya sa ginawa po natin. Sobrang naging masaya. Tapos, sa mga kaibigan po natin, mga taga-Visayas, ah, taga-Visayas po siya, bagamat puti na rin yung buhok niya, eh, kasambahay po po. Sobrang kinilabutan po ako nung uh, tumutulong po siya. Yan, salamat po. Ah, sa Lord, salamat. Sa mga anak ng Lord na may mga ginto ang puso. Alam niyo na po kung sino-sino po kayo. At maraming maraming salamat po sa inyo. At ito, ah, pabiyahe na po ulit kami. Ito, rough road na daan. Semento pala, kaya lang makaldag. Yan. At mm, sama, sama po ulit kayo sa biyahe namin. At maraming maraming salamat po. Medyo maano lang, makaldag. Nakakataba po ng puso. Hindi ako makamu. Sarap, ang sarap, ang sarap. Mga mami, ang sarap, ang sarap ng pakiramdam. Nang dahil po sa pagmamahal po ninyo, nadadamay din po kaming pasalamatan. Yan, sa mga brother ko, si Idol Amelito, shout out sa'yo. Sa mga mami, sa mga ate, sa mga kuya, marami pong salamat. Kay Ma'am Lea Forti at kay Ate Colleen, salamat po sa inyong pabigas. Nakabili po tayo ng twenty pieces. Sa payong, sa apat na sikat, at saka kay Daddy Manny, salamat po. Ito, biyahe po kami. Ayan, tapos po, eh, siyempre yung aking mami, Mami Nerissa Artiga, Mami Connie ng Canada, at si Mami Erlinda Official. Salamat po sa inyo. Yan, shoutout kila Mami Max at sa lahat, sa lahat po, sa mga mami. Ayan o, rough road. <laughs> Simentado siya pero rough. Ayan. Sana po maipagawa naman to. Ang, ayan. Ito po yung binabaybay namin daan. Makita nyo po, masyadong magalaw yung cellphone dahil giba-giba yung daan. Paano po? Update namin po ulit kayo. Maraming salamat. Sobrang saya po ni Kuya Au. Hyper na hyper na naman si Kuya Au. Ang dahil po sa pagmamahal po. Yan. Bye-bye po!